Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakumbinsi nga ni Joyce ang kanyang best friend na si Lucy at sinabi nga dito na kailangan niyang sabihin kay Darius ang lahat, maniwala man ito o hindi. Kung mastak man siya sa katawan ni Farrah, ay importante na malaman ni Darius ang lahat. Ayon nga kay Joyce, kung nahalata nila na peke ang Lucy na kasama nito ay posible din na matagal nang pinagdududahan ni Darius ang katauhan nga ng kanyang kasama sa bahay. At kailangan niya na lamang malaman talaga kung sino ang totoong Lucy. Kaya naman, muli ngang nabuhayan ng loob itong totoong Lucy dahil na rin sa tulong ni Joyce sa kanya. Nangako din si Joyce na bukod nga sa kanya ay maging siya ay magsasalita na rin para alam ni Darius na nagsasabi nga siya ng totoo. Sa tulong nga ni Joyce ay muli ngang nagkaroon ng pagkakataon itong si Lucy at Darius na makapag-usap sa cafe. Si Darius na mismo ang nagsabi kung anong oras na siyang ikinatuwa naman itong si Lucy. Alam niya na iyon na ang kanyang pag-asa upang aminin kay Darius ang lahat. Nagsinungaling naman si Darius kay Farrah nang tanungin nga siya nito kung sino ang kausap niya. Ito ay dahil na rin sa naniniwala na nga siya kay Apo Berta. At ayon nga kay Darius, sa isip niya na kung totoo nga ang lahat ng mga sinabi ni Apo Berta ay sobrang kasalanan ang kanyang nagawa sa kanyang tunay na asawa. Hindi na sinamahan pa ni Brew ang kanyang best friend na si Lucy sa cafe kung saan nga sila magkikita ni Darius. Ang hindi alam ni Darius ay sinundan nga siya nitong si Farrah dahil nagdududa rin ito sa kanyang mga ikinikilos. Naabutan nga ni Lucy itong si Farrah na kararating pa lamang sa nasabing cafe at ininsulto niya pa ang buong pagkatao nito. Pinagtulungan nga ni Aling Belen at nitong si Farrah si Lucy upang dalhin siya sa kagubatan. Mabuti na lamang talaga at nakita nga ito ni Darius at naabutan niya ang ginagawa ni Farrah kay Lucy. Mismong si Farrah na ang nag-reveal ng kanyang buong pagkatao at hindi na kailangan pang magpaliwanag ni Lucy sa kanya.